Pera mapupustiso mo. Yari ka sa akin. <laughs> Perfect kinalabasan, oh, di ba? Hindi halata. Utang. Nay! Nay, pera mapupustiso mo.
Bakit? Anong gagawin mo?
Gagamitin ko lang sa prank, akin na.
Ay.
Lahat na. Sige na. Yari sa akin. Mga par, this time pumunta nga ako sa bayan namin para maghanap kung anong pwedeng paglagyan ng pustiso. At habang naglalakad nga ako ay dala-dala ko ang pustiso ng nanay ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko para gawin ko tong vlog na to. At dahil nga marami nag-request nito na maglagay ako ng pustiso sa milktea, ito na yon. Hello po. Ate, may milktea po kayo?
Opo, meron.
Hmm, bigyan mo nga ako ng tatlo. Tatlo. Pero ate, ganito kasi, nagbablog kasi ako, vlogger kasi ako. Sabi, yung, yung pinsan ko gusto ko i-prank. So maglalagay sana ako ng pustiso sa milktea. Okay lang po ba yan? <laughs> Yari ka sa akin. Okay guys, maglalagay tayo ng pustiso sa milktea. So papapainom natin sa pinsan ko. Gaganti talaga ako ngayong araw. Uh, okay lang tayo, order ako. Kasi mukhang masarap yan ah. Ayun na guys, dalawa. So yun guys, lalagay natin yung pustiso sa kulay. <laughs> Yari ka sa akin. Eh, may pang-suklay ka din. Eh, ayan. Ito. Mm, yummy. <laughs> Ayan. Okay na, te. Te, pwede pa, ano, pa-cover ako para hindi niya mahalata. Mm, perfect. <laughs> Perfect kinalabasan, oh, di ba? Hindi halata. Yari ka sa akin. Ayun. <laughs> Sino mag-aakala na, ano, di ba? Walang solo, oh. Yari ka sa akin. Magiging successful talaga tong, ano na to, prank na to. Yan, ate, ganito. Sana tulungan mo ako. Yung pinsan ko kasi, magaling yon. Lagi ko pinaprank yon. So, ganito, para hindi malito siya. Uh, iwan ko to dito. Tapos, sayain ko sila. Mm. Tapos, kung sakali, parang mag-order kami. Pero pag nag-order kami, ito nabibigay mo sa amin mamaya. Ah. Ayos na tayo. <laughs> Siyempre mga par, dito na nga magsisimula ang ating prank. Okay na lahat, nakasettle na lahat. Ang kailangan natin gawin ay hayain sila. Let's go.
Habang papunta nga ako sa kanila ay nakaabang na yung makakasama ko sa prank. Bago nga namin gawin ang video na to ay alam na nila kung anong gagawin. At isang tao lang ang di nakakaalam nun ay si Jethro.
Tara, gawa tayo video. Ay mga par, yan yung mga kasama natin ngayon for today's video. Tara!
Tara!
Kas, lagay mo nga to sa ano mo.
Tara, tara, tara!
Lagay mo, lagay mo.
Tara, tara, tara!
Sa ano dito? Dito!
Yan. Tara na. Ayun guys, naaya ko na sila. At maghanap tayo ng mas challenge for today. Di ba? Kasama yan ng mga kulukoys. Tara na. Hmm. Ay, mga par, ano gusto nyo kainin?
Show my rice.
So may rice. Ayaw nyo ba ng mga drinks? Drinks, drinks, drinks. Ano gusto nyo kainin?
Milk tea and fries.
Yo, magme-melty daw kami ngayon.
Milk tea, tinapay.
So, magme-melty. Yo, magme-melty daw. Naka-adjust. Ate, melty. Pa-order nga ako ng melty. Ano, bali, ano flavor? Ano gusto mo, Kas?
Ha?
No.
Kahit ano, matuloy lang.
Tatlo na lang, tatlo na lang. Tapos ano, paiba-iba na lang, paiba-iba na lang ng ano. Bu, sure, sure lang eh. Paiba-iba na lang ng ano, ng flavor. At yung mga par, habang ginagawa ng aming melty, dito muna tayo magtatambay sa plaza. Yan, magagawa kasi ako ng challenge sa kanila. May challenge ako for today's video. Ano, game ba kayo? Yeah. Ngayon, magbibigay ako ng one thousand pesos sa unang makakatapos ng inom ng melty. Bali, tatlong melty lang yon. So, sino? Gusto ko makasali si ano eh. Ikaw. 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 Kayo. So, mamaya may challenge kayo gagawin. Ikaw, kakasa ka ba? Anong sasabi mo?
Sige, kasa ko dyan.
<laughs> Ikaw!
Rasa ako.
Ay, kunin na natin yung melty na pinagawa natin. Ayan. Ate, tapos na pa? Ayun. Saan yung ano? Tatlo. Tapos, yung isa. Ah, napagawa pa. Ayan, antayin na lang natin yung isa. Tapos, excited ka na?
Oh, excited na ako manalo ng one K.
Sa, sa tingin mo kaya mananalo ka?
Tingnan natin.
<laughs> Ay, ikaw, Fox. Siyempre, lalaban to, di ba? Di pa patalo. Saan ka pa?
What ginawa ginawa na ya?
Oh. Oh.
Diretso na ya.
Nilibre ko na melty, tapos papermyo pa ako ng one thousand sa inyo.
Legit ba yan? Legit ba yan?
Lugi oh. Siyempre, legit.
Yeah, sige, kasa ko dyan.
Ayan, mukhang ma- Saka mukhang masarap naman yung melty, oh. Oh, yun. Kunin mo na. Yung straw, kunin mo na. Yun. Ito. Eh, sa'yo na ito. Yan, guys. Challenge tayo. Mga par, magbibigay ako ng one K sa unang makatapos makainom ng melty. Siyempre, sponsor by one K. Ayan. Ready ka na?
Ready.
Ma- sa tingin mo kaya mananalo ka?
Yes, sir.
Ikaw kaya, Jet?
Tingnan natin.
Oh! Ikaw! Oh, labas mo muna. Tanggalin mo muna yan. Okay, bibilang ako ng tatlo ha. For the one K ha. One. One, two, three, go! Ah, tingin mo. <laughs> Tingin mo. Sino kaya makaubos? <laughs> Ate! Bakit isa na? Oh! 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 Galing oh! Oh! Ubusin! Ubusin! Ubusin!
Ako na, ako na.
Ubusin! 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 Video, video, video. Ubusin! Ubusin! Video mo! Video mo! Ubusin!
two hundred.
Ubusin!
five hundred ako na eh.
Ubusin! Ubusin!
Yung ano?
Ate, baka ubos si Jetro! Ubusin mo na lang kayo, mo na lang kayo para pantay. Ayan o. Ayan. Okay, ubusin! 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 Utang! Ay! Ay! Gas! Ano na? Gas! Bakit? Ay! Ay! Yung success, success sa vlog natin ngayon, guys. Ay, nasusuka puta! Ay! Ayun, guys. Ayun na. Ah!
Gago, kadiri.
<laughs> Ah! Ano? Lakot na! Gago dito yung sa dinsum, guys.
Nang tubig binang. Bili tubig.
Bibili na siya tubig! Bakit?
Pangit, pustiso, tita.
Ah. Ay, grabe. Ah. Melty, melty.
Di gago ta, nagdamak na na.
Melty.
Ano, ano to?
Yun, oh. So, nalo. Ha? Paano mo nanalo? Tingnan mo. Ah. Pas! Ay, kasi... Ayan! Igago! Tara! Ay, sino? Oh, kaulo!
Gago.
Uy, uy lang!
Damak na.
Guys, pustiso! Success, success. Grabe, solid, solid.
Damak nga, gago.
Okay, okay.